Welcome to this channel. Ang presentasyon ngayon ay isa sa apat na dogma ng Catholic Church about Mary. That is, Mary as the Mother of God. Hindi pwedeng paghiwalayin ang ina at anak. Kung saan ang ina, nandoon din ang anak. Si Maria ay ina ng Diyos na nagkatawang tao upang tubusin ang kasalanan ng mundo. Ang sabi ng ilang nagsusulputang sekta, mahal nila si Jesus. Subalit hindi naman nila matanggap ang ina ni Jesus na si Maria. May kamangmangan po ang argumento nila at heretical. Jesus is a divine person, with two natures, His divinity and His humanity. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Paano siya nagkatawang tao? Pumili ang Diyos ng natatanging babae upang maging ina niya. Mas magaling pa ba kayo sa Diyos at inaayawan ninyo ang kanyang ina na kanyang pinili? Handa ba kayo kung sa Day of Your Judgment, bukod sa pagpapakita sa inyo ng television series ng buhay ninyo, ay idagdag ito ni Jesus sa inyo, alam mong may ina ako? Hindi ba? Mahal na mahal ko ang aking ina. Wala siyang hiniling sa akin na hindi ko ibinigay. Lagi siyang may ipinagtatanggol na kaluluwa sa akin. Hindi ko siya mahindian. Ikaw, ano ang naging relasyon mo sa aking ina? Paano mo siya trinato? Ano ang iyong isasagot? Sa pagtawag kay Maria, na ina ng Diyos, lalo nating kinikilala ang isang katotohanan sa buhay ng tao. Ang isang ina ay hindi lamang pinagmumulan ng laman ng isang tao. Hindi lamang siya ang ina ng katawan ng kanyang anak. Siya ang ina ng taong iyon. Ang pagiging ina ay hindi lamang isang bagay na biological, ito ay isang bagay na sagrado at banal. At bahagi ng banal na kaayusan ng nilikha ng Diyos. Si Jesus ay kanyang anak at ang batang ito ay Diyos. Sa makatuwid, tamang lohika lamang na tawagin si Maria na ina ng Diyos. Ito ay isang kamangha-manghang katotohanan sa isipan. May ina ang Diyos. Mayroong isang partikular na tao na nagdala sa kanya sa kanyang sinapupunan. Nag-alaga at nagpalaki sa kanya. Nagturo, nagmahal at nandyan lagi para sa kanya. Isinapuso ang lahat ng tungkol sa kanya. Ang malalim na buklod ng pagmamahal na pumupuno sa puso ng ina ng Diyos.
Sa homilya noong two thousand two, para sa kapistahan ng araw na ito, na si Maria ay ina ng Diyos, sinabi ni Saint Pope John Paul the Second. Kung si Jesus ay buhay, si Maria ay ina ng buhay. Kung si Jesus ay pag-asa, si Maria ay ina ng pag-asa. Kung si Jesus ay kapayapaan, si Maria ay ina ng kapayapaan at ina ng prinsipe ng kapayapaan. Ating hilingin sa mahal na ina na lagi niya tayong pagpalain. Laging ibigay at ilapit sa atin ang kanyang anak at ibigay ang kanyang buong pagpapala. Na kung saan pinagpala ng Ama ang lahat ng kasaysayan, lalo na ang kasaysayan ng kaligtasan, magpakailanman. Tinukoy ng mahal na Papa sa ilang pananalita ang kaugnayan ni Maria at ni Kristo. Kung ano ang relasyon nila sa kasaysayan ng kaligtasan. Si Kristo ay Diyos na nagkatawang tao. Siya naman ang natatangi at babaeng pinagpala na ginawa ng Diyos upang maging ina ng kanyang anak dito sa lupa. Siya ang babaeng walang bahid ng kasalanan na siyang nagsabi ng kanyang fiat, ang kanyang pagtugon ng oo para sa kabuuan ng plano ng Diyos. Ang pagdarasal ng mga misteryo ng Santo Rosario ay mga kaganapan sa buhay ni Jesus na patungkol sa kasaysayan ng ating kaligtasan. Ang buong layunin ng mga panalangin ito ay pagsunod at paglakad na kasama si Jesus, tulad ng ginawa ng kanyang ina. Ang pagsunod ay nangangahulugan ng pakikipagtulungan sa Espiritu ni Kristo at sa kanyang simbahan upang maging katulad niya. Si Maria ang naging halimbawa natin sa pagsasabuhay at pakikiisa sa kanyang anak sa araw-araw na pamumuhay. Ipinagdiriwang natin sa araw na ito si Maria sa ilalim ng titulong Ina ng Diyos. Ito ang batang babae na ipinaglihi ng kanyang ina na walang bahid ng kasalanan. Siya ay puspos ng kabanalan. Ibinigay sa kanya ng Diyos ang walang hanggang biyaya na maihanda upang maging ina ng kanyang anak. Ang Diyos na nagkatawang tao upang tumubos ng kasalanan ng sanlibutan. Kinailangan ng anak ng Diyos na magkaroon ng isang ina upang maipanganak, upang maisakatuparan ang plano ng Diyos. Si Maria sa kanyang murang kaisipan ay inhandog sa templo ng kanyang mga magulang, upang doon ay hubugin ang kanyang pagkatao at matuto ng mga kaalaman na maghahanda sa kanya sa malaking papel na kanyang gagampanan sa kasaysayan ng kaligtasan.
Si Maria na sa kainosentihan ng kanyang kabataan ay nabigla nang magpakita ang isang anghel at sabihing napupuno siya ng grasya. Na may plano ang Diyos sa kanya. Siya ay magiging ina ng anak ng Diyos. Sa murang kaisipan, hindi pa niya naiintindihan lahat ang mga bagay-bagay, kung kaya't naitanong niya, paano mangyayari iyon. Wala akong nakikilalang lalaki, sa madaling salita, ang ibig niyang sabihin ay wala pa akong kabiyak. Nagtiwala siya sa Diyos at sumagot na siya ay alipin ng Panginoon at mangyari nawa ang kagustuhan nito sa kanya. Si Maria na ina ng Diyos, nang malamang nagdadalang tao rin, ang kanyang pinsang si Elizabeth, na may katandaan na, ay nagmamadaling bumisita dito upang matulungan. Sinasabing mula sa Nazaret si Maria, at Ein Karem naman ang tirahan ni Elizabeth, na may distansya na mahigit isang daan ang milya. Mahirap din ang kanyang naging paglalakbay dahil siya rin ay nagdadalang tao. Si Maria, na ina ng Diyos, sa kanyang kabuwanan, ay kailangang maglakbay mula Nazareth papuntang Bethlehem para sa pagpapatala ni Jose sa census ng Emperor Augustus. Si Jose ay mula sa lipi ni David sa Bethlehem. Sinasabing ang distansya mula Nazareth hanggang Bethlehem ay mahigit siyam na pung milya. Sa kalagayan ni Maria, malaking sakripisyo at paghihirap ang kanyang sinapit. Kasama na ang pagdurusang wala silang matuluyan. Si Maria, na ina ng Diyos, kasama si Jose, ay labis ang naging pag-aalala nang mawala si Jesus noong ito ay twelve years old pa lamang. Nakaugalian na ng banal na pamilya ang pumunta sa Jerusalem tuwing may mga kapistahan. Nang panahong iyon, ang pinuntahan nila ay ang kapistahan ng Paskwa. Ito ay paggunita sa kalayaan ng mga Israelita mula sa pagiging alipin ng Ehipto. Natagpuan ni Maria at Jose ang batang Jesus sa templo makalipas ang tatlong araw. Nakikinig at nagtatanong sa mga dalubhasa ng batas, at lahat sila ay humanga sa batang Jesus. Si Maria ay tinanong si Jesus kung bakit niya nagawa iyon na sila ay lubos na nag-alala. Ang naging sagot ng batang Jesus ay kailangan na siya ay nasa tahanan ng kanyang ama. Hindi ito naintindihan ni Maria at Jose. Ang pangyayaring ito ay kanilang itinanim sa kanilang mga puso.
Si Maria, na ina ng anak ng Diyos, ay hindi natanggihan ng kanyang anak na gawin ang isang himala nang maubusan na ng alak ang isang kasalan sa Cana. Imbitado silang mag-ina sa kasalang iyon. Kasama ni Jesus ang kanyang mga alagad. Sinabi lang ni Maria sa mga tagapangasiwa na sundin ang anumang sabihin ng anak. Hindi pa panahon ni Jesus para isagawa ang kanyang public ministry, subalit ina niya ang humiling at hindi niya ito natanggihan. Si Maria, na ina ng anak ng Diyos, ay nanatili sa paanan ng krus na lubos ang pagdadalamhati. Ipinako sa krus ang kanyang anak na mistulang isang kriminal. Wala itong kasalanan. Inialay ng kanyang anak ang sarili nito upang tubusin ang kasalanan ng mundo. Iyon ang kagustuhan ng Ama. Kailangan niyang tanggapin ang lahat. Siyam na buwan niya itong dinala sa kanyang sinapupunan, inalagaan at prinotektahan. Dugo at laman niya ang nananalaytay sa pagkatao ng Diyos Anak. Sa sobra niyang pagdadalamhati, pinatay na rin siya sa lahat na kanyang nasaksihan. Sa lahat ng naging paghihirap ng anak hanggang sa kamatayan nito. Si Maria ay ina ng anak ng Diyos. Ang lahat ng pagmamahal at respetong ibinibigay natin kay Maria ay hindi naiiwan sa kanya. Lahat iyon ay papunta sa kanyang anak. Hindi mo pwedeng sabihin na mahal mo si Jesus nang hindi mo minamahal din ang kanyang ina. Kung saan ang anak, nandoon din ang ina. Hindi pwedeng paghiwalayin ang kanilang mga puso, the Sacred Heart of Jesus and the Immaculate Heart of Mary. Catholics certainly believe that Jesus always existed as God, and that he has no eternal mother, only an eternal father. However, when Jesus took human flesh, he was truly born of a woman, and so acquired a true mother. He never ceased to be God in his incarnation. He was God while in Mary's womb. Still God when she nursed and raised him. Mary gave birth to and raised a child who also happened to be God incarnate. The Word made flesh. Therefore, Mary is the mother of God incarnate. Holy Mary, Mother of God, and our Mother, please pray for us. Special thanks.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.